Hello, hello mga person! So for today's video, for today's ganap, na andito kami ngayon sa bagong bukas na samgyupsal dito sa may San Pedro, Santo Tomas, Batangas. Malapit lang ito sa amin kaya naman napasugod agad kami dito sa Samgyup Burp dahil napakamura at napakasarap pa ng samgyup nila. Tingnan nyo naman, sa halagang 249 pesos ay may unlimited pork at squid ka na. Kung hindi mo pa nga alam ito ay makalagpas lang yan sa may overpass ng papuntang Padre Pio at dito lang yan sa may malapit sa kanto ng San Pedro. Dito sa dating Mira Mart ngayon ay Samgyup Burp na. Kaya naman napasugod agad kami dahil napakalapit lang nito sa amin at nabalitaan nga naming masarap ang samgyup nila. Halos katapatan nga rin din pala ito ng Baliwag. At eto na nga mga person, dahil nga marami ngang nakapila ay nagantay na nga muna kami dito sa loob ng sasakyan. Grabe, pinipilahan talaga ang samgyup na ito. Mga oras na yan ay inaantay pa nga rin namin ang aming kasama na magsamgyup at ayan nga, maya-maya lang ay dumating na sila. Habang nag-aantay nga kami ay namimili na kami kung ano ba yung orderin namin. So dito na lang kami sa halagang 249 pesos per head ay meron ka ng unlimited pork at unlimited mga side dish at may kasama pang squid. Kapag birthday mo nga ay libre ka, kaya naman dalhin mo lang ang birth certificate mo ay makakalibre ka talaga basta meron kang mga kasamang kakain dito. At ayan nga, meron din silang only cheese, magdadagdag ka lang ng 50 pesos. Meron din silang mga juice, ice cream, soju at iba pa. Sulit na sulit talaga ang pangsasamgyup namin dito, kaya naman it's our turn na. Kami na daw ang susunod na pwedeng pumasok at ma-enjoy ang kain dito sa Samgyup Burp. At talaga namang excited ang mga person dyan. Dahil sa wakas ay matitikman na namin ang Samgyup Burp. Gustuhan ko nga rin dito dahil naka-aircon pa sila at kitang-kita naman natin na dinudumog talaga sila. Pagkakaalam ko nga ay meron din silang iba't iba pang branch, meron sa Calamba at sa iba pang lugar. Ngayon lamang nagkaroon dito sa Santo Tomas, kaya naman excited talaga kaming makakain, lalo na tong si Baby Kali, sumasamgyup na din yan. Kapasok nga namin ay naka-ready na nga agad yung mga pagkain para sa amin at hindi na kami nahirapan pang mag-order-order dahil napakababait ng staff nila at agad-agad naman nilang dinadala kung ano pa ang order namin. At ayan nga mga person, ready to eat na tayo na ay magsalang dahil maximum of 2 hours nga daw ang stay dito. Madalas nga kapag kami ang nagsasamgyup, si Daddy Gerson nyo ang Nagluluto. Kaya naman siya talaga ang nakatoka dyan sa tabi ng kalan. At ayan nga, yung kasama naming isang family ay nagluto na rin ang kanilang daddy. At ayan nga mga person with cheese. Napakasarap din ng cheese nila. Kapag ka unlimited cheese nga ang gusto mong kunin ay 299 pesos per head. Kami naman ay hindi naman kami masyadong matakaw sa cheese. Kaya naman umorder na lang kami ng a la carte na 120 pesos, 200 grams na yung cheese nila. At sulit na sulit ang sarap at saktong-sakto na nga sa amin nila Ate Angel nyo. At ayan nga, favorite ko talaga ang pipino at ang sarap-sarap. Lalo na itong pork nila at napakain talaga ako ng bonggang-bongga. Ayan na nga, sabayan pa natin ng lettuce at mga pork at kung ano-ano pa mga sauce. At eto, napakasarap din ang kimchi nila at talaga namang nagustuhan ko. Ay, grabe, ang dami ko talagang nakain mga person. Talaga naman ang sarap-sarap. Tara, kain tayo mga person. Sa murang halaga, may unlimited food na nga tayo dito sa Samgyup Burp. Kaya naman, i-try nyo na rin dito. Kain tayo. Thank you for watching Mommy Nica Mini Vlogs. Tara na at kumain at mabusog dito sa Samgyup Burp, Santo Tomas, Batangas. Let's eat!